So yeah, good afternoon mga kuys. Meron tayo ditong Mio Gravis. Yeah, version 1. Ang concern ni customer dito, sobrang lakas ng dragging. Tapos yung senaryo, galing siya sa pakikipaglibing, naramdaman niya yung ano, malakas na dragging. Pero pag naandar, okay naman. Wala siyang ano. Ito yung naging problema mga kuys. Yan. Tanggal ang lining. Ayan o. Nangyayari to kalimitan mga kuys, pag bihirang gamitin yung unit. Kasi ang odo pa lang nito, 12,200 pa lang mga kuys. Yan. Sa loob ng, ilan taon na po ito?
Mga 3 years.
Magti 3 years? Mga 4, ganun. Ayun. Alam ko mga kuys, matagal na tong unit na to eh. Kasi version 1 pa yan ng Gravis. Ayan. Yan. Upod yung lining mga kuys. Ayan o. Upod na upod. Ayan. Inaantay lang natin si customer. Sana may available na pyesa. Yan. Tapos mamaya papakita ko sa inyo yung part number. Tapos screenshot nyo na lang mga kuys. Yan. Ubos na ubos talaga eh oh. Yan. Yan. Dahilan, bihirang gamitin yung unit. Madalas mangyari to sa Honda Beat din na version 2. Yung may idling stop version 2. Pag bihirang gamitin din yung unit, yan. Natatanggal na yung mismong lining. Yan, tanggal talaga eh. Ayan. Tanggal ang lining. Ayan. Ayan. Antayin nyo ako mga kuys, inaantay ko lang si customer. Tapos papakita ko sa inyo pag nakaikabit ko na. So ayan mga kuys, ayan, nakabili na si customer. Ayan. Genuine part yan mga kuys. Ang bili ni sir dito ay nasa 1.2. Ayan. 1.2. Bagong clutch lining. Ayan mga kuys. Ayan. Bagong bago. Antayin nyo mga kuys, ikakabit ko lang muna. Ayan kuys, share. Share ko lang sa inyo yan oh. Eh, yung brand new natin mga pyesa. Pero mo yung kapal niya na yan oh. Tuklap talaga.
Buti na lang naagapan ng customer. Kasi pag hindi ito naagapan, eh papansin nyo mga kuys, ayan o. Ayan. Ito na yung kumakapit sa clutch bell. Ayan. Ito yung sisirain niya. Pagka hindi nyo naagapan, uupo din yung clutch bell nyo. Yan. So yan, ikakabit ko lang muna mga kuys ha. So yan mga kuys, ikabit na natin yung clutch lining na bago. Yan. Sana may natutunan kayo sa aking tutorial video mga kuys. Yan. Paki-follow nyo naman ang aking Facebook page mga kuys. Then sunod mo yung aking YouTube channel. Salamat ng marami.